Poison pa ata yun.
Ah, eh! <laughs> Video ka pa, kita na nila kilikili ko.
Dalawang kargada yung Vinjis eh. Isang 45 at saka Bigar Armalite. Kasi lang sa napsak. Pinatid niya sa akin.
Kaya naka-zoom.
Sabi ko ito, malaruan ko to.
Oy, natatawa.
Isang 45. Ayun nga yung masabay, madilim Napsak lang lagi. Kaya hindi sila kayo dito. Kasi yung ambos doon.
Oy, grabe ka naman. Ito nga, di kita sukat ano.
Delikado kasi pagka uniforme ka.
Hindi mo makakita. Pero ginagilid lang, pero
Sibilyan. Pero andito yung
oo, nandito lang. Nakaganyan lang lagi.
O, game na, game na.
Ay, nananahimik yung nagbibideo nga, di makita.
Pagdating sa ano, sa kampo, uniform siya.
Hindi nga kayo makita. Puro kayo mga itim eh.
Kahit anong flash niyan.
Bata to si boss, pulis eh.
Kaya nga nag-pick yan para makita sa dilim eh.
maganda yung Beber Malite kasi ganyan lang kaiksi yun eh.
Oo, kasi
Pagka kinis mo dito, ano na.
napsak, kasya, sa napsak.
Pagka jacket ka na.
Kasya. Kajacket lang siya lagi. Kasi sa napsak.
Tapos natutupi pa yung ano nun eh, yung, di ba may ano yun?
Una dito?
Para dito sa balikat.
O, game na. At takbo na kayo.
Yung
Kung sino yung mahilo dyan.
Natutupi yun.
45 niya lagi naman dito.
Yung lasing. Mahilo dyan yung lasing.
Tan.
Dapat nasa unahan mo Dito pa ba?
Pag di ka sa amin naman tuba. Sa Bicol ang tuba, ganun ang tagay, puno yan.
Okay.
Punuan yun. Matamis-tamis. Pero sinubukan ko, hinaluan ko ng beer. Hinaluan ko yung isang galon, hinaluan ko dalawang grande, sarap. Malinamnam.
Yung ano?
Yung tuba, sa amin.
Sabi ko na
Buti na lang na video ko!
Dalawang branding.
Ay! Naubos ng tubig.
Ayan, magigib kayo ngayon!
Oo, ubos yung tubig niyo.
Magigib kayo!
<laughs> Sabi ko na nga ba eh.
Magigib kayo! Yan! Magigib kayo!
<laughs>
Wala tubig na ngayon.
Sabi ko na nga ba, mahihilasin dyan eh. <laughs>
Yan! Magigib kayo!
Banlaw pa, banlaw!
Yung ginagawa niya ako.
Buti na lang na video ko!
Ah.
Nawala. Magi, lagyan natin pa ni Magi yan.
Nakita siyang nahulog.
JR!
Si Jean, nalaglag na si Tita yung
May yelo pa doon? Bibili tayo.
Wala na pakialam kay Mama, basta yung tubig na full na siya.
Ubos yung tubig eh.
Tawa ng tawa si Bian! Pinagtawanan si Iyay!
Ubos yung tubig. Ubos yung tubig.
Hindi ko alam ano nangyari
Umislide ka lang, ta?
Kay Kuya Jet naman.
Umislide ka lang?
Kumusta din na ito na tumabingi.
Hindi! Gumano dyan! Nalaglag!
Nahulog.
Mama, nalaglag ka, magigib ka na doon.
<laughs>
Sumama sa tubig!
Wala na kayong tubig.
Kala ko si Ate Princess.
Naubos yung tubig, gag.
Namatay na yan ah.
Jar, hindi sila marunong oh.
Hanggang dito nga nakarating eh.
Hindi nila alam kung paano buksan.
Kay Jid to eh. Pinahiram niya. Pangalawang linggo na po dito. Nakaraan, ganyan ginamit din nila.
Tingnan.
Dumulas.
Pagtagal.
Wala kasi ikot.
Sabi ko na nga ba yung lasing eh.
Kasi yung sa terrace daw nila, hindi na kasya. Kasi marami silang gamit.
Kunwari ka pati Princess, yung pool nga lang din inano mo eh.
Kaya, hindi rin.
Hindi si Mama eh. Sabi nga si Princess, uy, uy!
Kasi kuha na rin sila nagtatrabaho.
Si Mama inaya.
Hindi siya nag-audit.
Bakit? Oo! Si Tita naman.
Kasi, ang mami niya doon tatrabaho sa Carmita.
Pero diretso na.
Kapatid niya na doon.
Si Dala yung ulo ko tinawanan ako.
Katungkulan may katungkulan ng mami niya doon.
Si Tita naman, si Dala yung ulo ni Tita tapos
Buti nga inano namin yun.
Kasi business yan, isa.
tinawanan. Tawa siya.
Inangat namin eh.
Dito ako sa Si Joy, hindi pa focus sa civil service. Pero kung siya nagtatrabaho, hindi lalaki.
Magte-trending ka dyan.
Kasi pag pumasa siya, malaki na.
Trending ka dyan.
Tatlo na.
Isang basa yung labas eh. Oh. Ilog na gagi. Abot doon sa kabila.
Pero si Julius na pugkong. Tapos siya ng teacher. Si Julius tapos teacher, napugkong siya. Pumasa, pumas na yun.
O kuya, eh, ano mo? Patay. Patay ko na. Yung ulitin ko sila kung nakita niya.